Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ako po aalis na ng bukid. At kami po ibabali, aahon na po ako ngayon. At ito po, mga kalingap, mga kababayan, ay pansamantala ako magpapaalam sa aking official YouTube channel. Nakakalungkot man isipin na may mga tao talagang scammer, budol, o kung ano pa man. Ay katulad nung nangyari nga kay Kuya Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap ay muli po nabudol ng 300,000. Di ko po alam ang kung ano, no? Sana po, ingat-ingat po tayo kasi may mga tao talagang ganyan na nag-i-scam, ano, nag-i-scammer, ginagamit. Lalo na ginagamit ang mga taong wala naman kaalaman ng mga OFW natin. Ito po sila Ate Rupa, mga kalingap po. Yan po si, hello.
Hello.
O, kumusta na, mga kalingap?
Kalingap.
Kumusta na po kayo, mga kalingap? Ito po si La Mama. Yan muli po. At sa mapagpalang araw po. At ngayon po, aahon na ako ng bundok at babalik na po ako sa work. And yan, supportahan po natin ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, and Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat rin po naman nagmamahal at sumusuporta sa ating YouTube channel. Paki-subscribe po, like and share po, mga kalingap, ng ating official YouTube channel. At ngayon po, mga kalingap, mga kababayan, maraming maraming salamat. Sana pagpalain tayo ng Maykapal at bigyan tayo ng pahingin plastic, ate. Ay, ito pala. Ayan, maraming maraming salamat po and thank you so much. Hindi pa po naka-follow, Facebook account ko po, Jose Francisco. At sana suportahan natin ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, and Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat rin po naman nagmamahal at sumusuporta sa ating YouTube channel. Like and share po, mga kalingap, mga kababayan. Thank you so much sa inyong walang sawang sumuporta sa ating official YouTube channel. Sana po, lagi nating tatandaan ang ama ng Kalingap. Bye-bye po and God bless.